Malapit na mag-New Year, so dapat meron tayo New Year's resolution.
Mas mag-study hard, mas galingan din sa work ko na Chicser, mas magbigay akong time, magpasaya ng mga tao.
Yung tutulungan ko yung parents ko na na matupad din ang mga pangarap nila.
Magiging mabait pa ako lalo at hindi ko sinasabi masama ako ah. Mas magiging mabait lang ako.
Sana ako pa din yung Owing dati yan. At din at hindi hindi ako magbabago.
Ah, lagi ako mag workout. And ang goal ko, tumangkad. Ang goal ko, lumaki katawan.
Sa akin, sa sarili ko, bawas-bawasan kumain, tsaka bawas-bawas, ah, mas madalas na mag-workout. Yeah!
Ah, New Year's resolution ko po para sa Chicser, syempre yung mas magbago po kami for the better, parang change for the better. It means na mas galingan pa namin, mas magpasaya pa kami ng maraming tao.
Magpa-practice na kami parate sa, ng voice lesson tsaka dance para mas maganda yung magiging kalabasan ng performance namin.
New Year's resolution, bawas-bawasan yung pagkainit ng ulo, lahat kami. Tsaka yung pagka... Okay lang naman yung biruan, pero minsan itama namin sa lugar yon.
Di kami magbago, stay humble pa din kami at wag lalaki ulo.